Kumusta sa lahat? Analytical na komunidad na nakikipag-ugnayan GURU.Markets. Nagsisimula tayo sa buod ng data tungkol sa kumpanya. Kaunti pa ay isasaalang-alang namin ang bawat parameter ng mas detalyado. Kung kinakailangan, maaari mo itong i-pause. Inaanyayahan ka naming maingat na isaalang-alang ang lahat ng mga parameter ng kumpanyang pinag-aralan. Susuriin natin ang kasalukuyang performance ng kumpanya PayPal Holdings Inc., ticker NIA. Ang pagsusuring ito ay batay sa kasalukuyang impormasyon sa panahong iyon, Marso 27, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uuri GURU.Markets kumpanya PayPal Holdings Inc., nabibilang sa subkategory Payments, 62 organisasyon ang nakikibahagi sa pagsusuri na napakarepresenta. Makikita natin ang talahanayan ng mga order sa dulo ng video na ito. Kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-aralan, 5.5 sa 10 puntos. Ang average para sa subkategory ay 0.9 puntos. Kung titignan mo ng napakalawak, sa loob ng buong merkado sa amin sa pinagsama-samang. Tignan natin, ang average na resulta para sa buong US stock market sa kabuuan ay 1.9 puntos. Laban sa 5.5 na marka para sa kumpanya PayPal Holdings, Inc. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng stock ng kumpanya PayPal Holdings, Inc. at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na sa nakalipas na 12 buwan ang shares ng kumpanya PayPal Holdings Inc. nagpakita ng dynamics na 8%. Laban sa dynamics ng presyo para sa subkategory na 16.9%. Malinaw na hindi ito nagpapahiwatig ng anuman, ngunit dapat nating tandaan ang katotohanang ito. Market capitalization ng korporasyon PayPal Holdings, Inc. nagkakahalaga ng US dollars 69.23 bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay 1,835 bilyong dolyar. PayPal Holdings, Inc. may bahaging 3.772% at isa sa maliliit na kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay tinatayang nasa US dollars 20 oras 36 minuto bilyon, na may capitalization ng balance ng subkategory na US dollars 212 bilyon. PayPal Holdings, Inc. bumubuo ng isang bahagi ng 9.622%. Sa paghahambing ng mga bahagi ng merkado at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi PayPal Holdings, Inc. sa subkategory kapag tinatasa ang stock market capitalization ay 3.772%. Ang book value ay 9.622%.
Ito ay 155% higit sa bahagi ng halaga ng palitan. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at halaga ng libro sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang mga obligasyon sa utang ng sinuri na organisasyon ay nagkakahalaga ng US dollars 11.81 bilyon. Ang utang sa halaga ng libro ay 58% ng kapital ng kumpanya. Resulta sa mga obligasyon sa utang ng kumpanya, matitiis, 0 puntos. Ang balance ng market value ng kumpanya sa tubo nito ay 16.7. Ang average sa subkategory ay 29.8 at ito ay 44% na mas mababa kaysa sa average sa subkategory. Pagtatasa ng ratio ng presyo ng stock sa tubo ng kumpanya kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay US dollars 4,148 milyon. Ang mga kita sa hinaharap sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US dollars 5,221 milyon, na 25.9% mas mataas kaysa ngayon. Pagtatasa ng tinantyang kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang ratio ng halaga ng kumpanya sa kita ay 2.2. Ang average para sa subkategory ay 6.2, na 65% mas mababa kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng presyo ng stock ng kumpanya sa mga tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US dollars 31,790 milyon. Ang pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay pansamantalang inaasahang magiging US dollars 40,020 milyon. At ito ay 26% mas mataas kaysa sa kasalukuyang sandali. Pagtatasa ng tinantyang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang margin ay 13.1%, na may average para sa subkategory na 20.6%. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 7.6%. Pagtatasa ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, 0 puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga tauhan ayon sa subkategory ay 5.256%, na 39% higit sa bahagi ng market capitalization. At ang katotohanang ito ay nagpapakita ng kawalan ng balanse sa presyo ng stock ng kumpanya PayPal Holdings, Inc., malamang patungo sa underestimation. Ang halaga ng market capital para sa bawat empleyado ng kumpanya ay 2,833 $7,000 at para sa subkategory na $3,953,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng organisasyon ay 28.2%. Pagtatasa ng dami ng kapital ng merkado ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang dami ng kita sa bawat individual na empleyado ay $170,000, na may average sa subkategory, $132.5 thousand. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 28%. Pagtatasa ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay US dollars 1,303,000. Sa subkategory mayroong $642,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 103%. Pagtatantya ng bahagi ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay 3.3% na may average para sa subkategory na 1.8%. Ito ay isang maikling squeeze indicator. Teknikal na tagapagpahiwatig REHA 14 na nagpapakita ng antas na 43% para sa kumpanya PayPal Holdings, Inc. Samantalang para sa subkategory ang antas ng RC 14 na ay 51%. Sa karaniwan, ang mga bahagi sa subkategory ay sinipi na mas mataas kaysa sa kumpanya PayPal Holdings, Inc. Ang aktwal na pagpapahalaga ng mga bahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US dollars 69.96. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US dollars 94.28. Ang dinamika ng aktwal na pagtatantya at pagtataya ng pinagkasunduan ay humigit kumulang 35%. Pumunta tayo sa talahanayan ng order na magagamit, ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong ginawa sa isang partikular na season ng sistema ng Tulong GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Batay sa pagsusuri ng mga mahalagang papel PayPal Holdings, Inc. Sistema ng pagtatasa ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Huwag magbukas ng order dahil ang video na ito ay isang pagsusuri. Maraming salamat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng information system mula sa GURU.Markets. Kayong lahat ay tunay na pinakaastig na madla sa buong planeta.